Hello mga kajuit, welcome na naman sa ating vlog na kung saan nasa TagpiSerye episode thirty na po tayo. Ter ay, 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 nabubulol na ako mga kajuit. Hello mga kajuit, welcome na naman sa ating uh, TagpiSerye episode thirty. So, ang oras dito sa Saudi Arabia ay alas dos bente na ng hapon. At uh, late ko na naman mapuntahan sila Tagpi mga kajuit. At uh, gaya ng dati ito, may bit-bit-bit-bit tayong uh, kanilang pagkain at siyempre itong tubig. So kahit mainit, kailangan natin sila puntahan dahil uh, wala naman silang aasahan magdala ng pagkain sa kanila kundi ako lamang. So tara na mga kajuit. So ayan mga kajuit, hila-hila natin yung ating trolley at uh, iniwan ko na lang yung tubig doon at uh, mabigat. At yung uh, lagi niyong napapansin na hinihingal po ako, isa normal na po sa akin yan dahil sa ano nga, sa layo ng aking nala, nilalakad at uh, sa taas nung inaakyat baba ko na building sa aming accommodation. So kahit na ganun pa man mga kajuit, ano, hindi natin susukuan yung pag-aalaga kina Tagpi at sa kanyang mga papis. At uh, hanggang hindi mapabuti yung kanilang buhay. Mapapagod, pero pahinga lang, pero hindi susuko. So, eto mga kajuit, kahit na late na yung pagpunta sa kanila para dala ng pagkain, ang mahalaga is ano, araw-araw nadadala sila ng pagkain. Medyo ano talaga mga kajuit, ah, sakripisyo kasi itong nakaraang linggo, dose oras yung aking uh, duty at uh, kulang sa tulog, kulang sa pahinga. So kanina, pag uwi ko ng umaga, alas siyete, uh, dahil uh, sa sobrang pagod na, nakatulog pa ako kaagad kahit uh, hindi ko agad sila napuntahan. So ayan mga kajuit, tara na, punta na natin si Tagpi. <laughs> Lakas ng hangin. Tagpi! Ayan na pala mga kajuit si Tagpi, nakalabas na. Halika na dito. <laughs> Hello, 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 hello. <laughs> Asan na? Ayan si Tagpi mga kajuit. Hinihingal? Ha? Sorry ha. Late akong ano, nakapunta. Ha? Namiss mo ako? Oo. Ang bait ni Tagpi, di ba mga kajuit, talagang uh, nag-antay lang siya. Ay, lawit na yung dila ah. Ha? Di bali may malamig na inumin doon. Tara na sa loob.
<laughs> Antayin mo ako ah. So tuwang-tuwa na siya mga kajuit dahil uh, dumating na si Daddy Juit. Ito pa yung isa mga kajuit, mahirap yung uh, dinadaanan ko. Ayan oh, kung mapapansin nyo. Kaya hindi rin pwedeng magbisikleta dahil uh, mas lalo ako mapapagod, and at the same time, yung aking pong parkingan ng bisikleta ay napakalayo. Pagpuntahan ko pa lang isa, no, uh, mapapagod na ako. Ayan, sobrang hingal ko na naman mga kajuit dahil uh, kitang-kita nyo naman, napakainit. So asan na si Tagpi? Iniwan na ako ah. Baka binalita na sa mga papis na ano. Dumating na siguro si ano, si si Lulo nyo, sabi sa mga papis. Oh, bigla, ang bilis na wala. So puntahan ko na sila mga kajuit. Daming ano, ibon, bato-bato sa puno. Maganda pala sana dito ano. Gawa ng bahay nila, ayun. Naririnig ko na yung ingay. E, binalita na ni Tagpi. Hello. <laughs> Oh, ayun. Saan ka galing, Tagpi? Ayan, malilim na mga kajuit. Nakatulong yung ano, nilagay natin na blanket. Behave na, behave na. Wala na maingay, wala na maingay. Nandito na yung pagkain nyo. Ha? Wait lang, wait lang. Wait lang, behave. So ayan mga kajuit, prepare na yung pagkain. Wala na maingay. Tagpi, asan ka? Saan nagsuot si Tagpi? Sandali lang, hinihingal pa si ano, si Lolo Juit. Ang init. Saan nagsuot yung si Tagpi? Tagpi! So, ito din yung ano mga kajuit. Kauna-unahan nilang makakatikim ng ano, dog food. Bali, binabad ko yung dog food mga kajuit uh, para lumambot. And at the same time, may nakuha rin akong manok. Hinimay-himay ko. Yan, mix ano na to, dog food in uh, chicken. So sana magustuhan nila. I-ready ko rin tong isa mga kajuit at uh, para hindi sila mag-agawan.
Nawala si Tagpi. Nasa pumunta yun? Tagpi! Andito na yung pagkain mo. Pansin nyo mga kajuit, wala na silang ingay, di ba? Nag-aantay na lang sila ng kanilang ano, pagkain. Ito, ito, ito. Ayan. Ah, dito yung iba. Oh, paspas. <laughs> Doon, doon, doon. Tagpi! Nasaan na si Tagpi? Biglang nawala. Ito. Dagdagan natin yung pagkain nila mga kajuit. Ang gutom nila. Ah. Ayan. Dami, dami yung pagkain. Ayan mga kajuit. Oh. Very good ah. Umimpis yung mga tiyan nila. Nagutom. Sorry ah, late akong dumating. At uh, yung tubig ayun mga kajuit, empty na siya. Talagang pinagtiyaga nila yung tubig habang uh, wala pa ako. Asan na si Tagpi? Tagpi! Tiyo! Ano punta yung kulukoy na yun? Nagtampo na si Tagpi. Tumakbo. Ayun pala. <laughs> Ayan pala yung pinakaano mo. Ah, lilim mo. So may ano din po kasi dito mga kajuit. Ayan. Pum. O, kutsyon. Halika na, halika na. Ah. Diyan ka pala pumipwesto. Ah, kain mo. Ang hirap, mahirapan naman tayo dyan, ah. Labas ka dyan, labas. Labas, labas. Hinihingal. So kailangan pala maglagay tayo ng ano dito. Ah. Kainin mo na to. Hinihingal ka? Labas ka kasi dyan. Ah, kain na. Bitin yung pagkain nila. So, salinan ko lang ulit mga kajuit.
Ginuto mamanga taba ching ching. Ano Tagpi? Ba't di ka kumain? Mainit? Nainitan siya mga kajuit. So, eto. Binigyan ko ulit mga kajuit. <laughs> Biglang lumubo yung tiyan nila. Kanina impis na impis. Si Tagpi hinihingal. So, ayusin ko muna yung ano nila mga kajuit. Uh, tubig. Pasensya, ka, pasensya na kayo. Napakainit po dito. Ayan. Kita nyo naman na ano. Walang walang lilim. Tanging yung ano lang nila. Yung bahay nila. Saka yung pinesto ni Tagpi. Hinihingal si Tagpi. So, babasain ko lang si Tagpi mga kajuit. Hello! Namiss niyo ako? Salinan lang natin tong ano. Tubig. Palitan natin ng malinis. Wait lang ha, wait. <laughs> Oo na kayo? Sandali, sandali, sandali. Ay, tata. Mhm. Tapon pa. Natapon pa. Ah. Ay, tata, tubig. Hmm. Namiss niyo ako? Ha? Hee! <laughs> Ay, putik na pala. <laughs> Pinaglulubluban niyo yata itong ano eh. Planggana eh. Ha? Ay! Yan, ubos na. Ubos na. Pati pagkain nila mga kajuit. Naubos. Ayan, layo natin tong isa. So, may paglalagyan na naman tayo ng panibagong tubig. Ito mga kajuit, empty yung tatlo.
Up, up, up. <laughs> Pasok, pasok, mainit. Pasok, pasok. Pasok. Nagsilabasan sila mga kajuit. Excited lumabas. Ayun. Pasok na sa loob. Pasok na, pasok na, pasok na. Pasok sa loob, pasok. Uy, pasok sa loob. Hinahanap nila si Tagpi. Mainit sa labas, dyan lang kayo. Alam din nilang mainit mga kajuit. Basain ko lang si Tagpi mga kajuit. <laughs> Nainitan siya. May tubig dun sa ano eh, parang sapa. Pumunta ka sana dun maglublob. Grabe mga kajuit, nakakaawa na ano. So bukas gagawan ko ng ano dito, silungan. Ah, di ba? Yan, presko na si Tagpi. Hmm. Sige na, kumain ka na. Oh. Ha? Kumain ka na. Ayan mga kajuit, tiyagaan ko muna siyang ano. Oh, kain na, kain na. Ba't ayaw mo doon sa mga puno, malilim? Gusto niya lang din talaga dito sa ano, tabi ng kanyang mga anak. Ang hinhin pang kumain mga kajuit kahit na gutom na. So kailangan talaga ano, makapagdala ko ng maraming tubig dito. So ayan mga kajuit, bumili ako ng isang galon. Kaya lang kulang yan. So mamaya bibili ako ulit ng dalawa para may reserba dito. Babalik ako mamaya dito mga kajuit kahit na medyo madilim na. Sige na, ang, hi- ang hirap naman kasing kumain dyan. Pero tiyagain natin mga kajuit para makakain na si Tagpi. So yung mga papis <laughs> busog na yun sila dun, may mga nakasilip. <laughs> Si Tagpi na lang muna yung ano. Okay lang sa akin na mabilad ako sa init basta uh, kumain ka. So ayan mga <laughs> kajuit, ang init. So tiyagain na lang natin para makakain naman si Tagpi. At uh, hindi ko rin pwedeng tagalan mag-video mga kajuit dahil ano, baka bumigay itong cellphone ko sa sobrang init. Tirik na tirik yung araw. Uh, hindi ko talaga kayang ano, yung nakahiga ako na iniisip ko sila na hindi pa kumain, alas dos na ng hapon.
Tapos ako nakahiga lang din. Although kailangan ko din talaga ng ano ng uh, pahinga dahil kapag ako ang nagkasakit ay sa mas lalong kawawa sila. So kanina talagang uh, bumigay yung katawan ko pag uwi na pag uwi ko ng alas siyete ng umaga. Uh, bagsak ako sa ano sa higaan. Sabi ko pagkagising ko na lang puntahan sila Tagpi. So ito mga kajuit, may ano na to, halong uh, dog food na yung kanilang pagkain. Ibinabad ko sa tubig para lumambot dahil uh, hindi pa naman ako uh, expert sa paggamit ng uh, pagkain ng ano uh, yun nabibili, dog food. Yan nga po, dog food mga kajuit. So far is uh, gusto naman ni Tagpi at ng mga puppies. So malamang late upload po to kasi Friday, napakahina po ng uh, signal dito kapag Friday dahil uh, napakaraming gumagamit ng internet. So paano mga kajuit, uh, ikat ko na siguro yung video dito dahil uh, <laughs> kita nyo naman bilad ako sa init and at the same time baka bumigay ang uh, cellphone. So ang ating uh, donations kinatagpi is ano, forty-four thousand seven hundred eighty-five pesos na po mga kajuit. Plus yung mga sponsor. Hindi ko na sinama yung sponsor mga kajuit doon sa donations dahil uh, lahat ng yun is uh, nagastos na. So yung mga nabibili ko na pangangailangan nila Tagpi, hindi ko pa rin po naiawas doon sa forty-four thousand seven hundred eighty-five pesos. So doon na lang din po ako kukuha ng mga panggastos mga kajuit dahil uh, alam nyo naman siyempre ang sahod ko is ano ha, kulang, kulang din naman para sa aming uh, monthly na pangangailangan kasama ang aking pamilya dahil uh, may mga an- anak po ako nag-aaral. So muli, maraming maraming salamat mga kajuit sa inyong uh, patuloy na pag-unawa, pagsubaybay at panunood at pag-share ng mga video na aking ina-upload tungkol sa mga aso dito, lalong-lalo na kinatagpi. God bless po sa lahat mga kajuit. So ayun mga kajuit, binasa ko rin yung mga puppies. Hindi ko na naipakita sa video. Lahat sila yan nabasa. At uh, napansin ko kasi ano, kaya pala dumudumi yung naglulublob sila. So gustong gusto nilang ano, mabasa sila. At si Tagpi mga kajuit ayun. So nakita ko yung sitwasyon dito ng ganitong oras, mainit. So kailangan kong gagawa ng uh, lilim ni Tagpi para may paghigaan siya. Ano, babay na ha? Uwi na ako no. Inabot din ako ng isang oras dito mga kajuit. Ayan yung ating ano, dala-dala. At kailangan magdala talaga ako ng maraming tubig dito. Opo. <laughs> Ang dumi nila kasi nagano sila sa buhangin. Babay na, babay na. Behave na, behave. Ayan mga kajuit, ito na naman yung time na <laughs> ang hirap kong umalis dahil uh, si Tagpi nga talagang ano, Hindi, ano, pinaliguan ko si Tagpi mga kajuit. Ayan oh, basang-basa siya. Oh, kain ka na. Sige na. Iwan ko yung pagkain mo dyan. Ang hirap mo naman ng pakainin. Kumain siya mga kajuit, kaya lang hindi niya inubos. So iwanan ko na lang to dito para kung magutom siya. <laughs> Nag-ano sa damo mga kajuit. Basa kasi yung katawan niya. So paano mga kajuit, ano? <laughs> Alis na talaga ako. At uh, kailangan ko ring magpahinga. Ay, ito na naman lumapit. Ano si Tagpi natin. Alam niyang, sabi ko alis na ako eh. Ha? Tingnan natin yung gilagid. At uh, kina kinausap ko naman na ng ano, masinsinan to si Tagpi mga kajuit. Sabi ko papakabait siya. Tapos uh, yun nga, iuwi siya ng Pilipinas. At uh, huwag niyang bigyan din ng problema yung mag-aalaga sa kanya doon. So ayan, nagutom ulit. Wala tayong shampoo, Tagpi. Kailangan talaga natin ng ano, maraming tubig dito para lagi kang makaligo, ano. O, saan ka pupunta? Ha? So, umalis na siya mga kajuit. Babalik siya yan doon sa ano, sa pinupwestuhan niya. Ah, inom siya. Doon ko kasi nilalagay yung tubig mga kajuit, yung inumin niya. Uy, nahiya pa. So, alam niya nga alis na ako mga kajuit kahit ano. Babalik na siya doon.